Parang pinapakita niya yung mga kahihiyan. Yan, ganyan. Ganyan.
Hi guys! Airah here! <laughs>
Kaya narinig tayo eh.
Today, pupunta kami sa cafe dahil kami ay mag-aaral-aralan.
Oh, bed and breakfast. Tumatakbo, tapos habang tumatakbo, late na ako gumagano. Eh, parang pinapakita niya yung mga kahihiyan.
<laughs> Si Japeth kasi mataas yung reputasyon niyan sa buhay, kaya yung mga pinopost niyan, mga kaaya-aya lang. Tignan niyo naman yung view namin.
Anong view yung ba?
Ganda. Hindi. Kami ay gagastos kahit wala kaming panggastos.
Malamig na kami kanina. Ah, nagawa niyo pang mag...
So, Hazel, why did you go to
Right?
Yongpyong?
Ah, kasi nga,
Because I cannot go to Seoul.
mga kaklase ko na ako daw yung teacher.
Oh. So, who who did you go with?
With one of the Pakistan.
Pakistan? Brother?
Diyan kami pupunta. So, ay, hindi pa ako nakapunta dito in my one year in Korea. Tapos, ayun yung Ashin Yok. Uy, susuntukin kita dyan. Kala mo talaga may pambayad ako.
Punta ko dito. Ang kalat sa buong ano namin, ang kalat. one hundred thousand daw ang kinikita ko. Nasa, nasa three hundred thousand daw.
Ay, ang ganda.
Grabe, nung nalaman ko. Totoo naman. Pero, sa mall.
Chocolate shake. Ito na na yung kape latte. Ayan.
Kape ka lang.
Kape latte.
Kasi mabubusog ka mamaya.
Kape latte. Kape latte. 카페 라떼 하시오.
So, ito yung menu nila dito.
Matone.
So, usually ganyan yung prices ng mga coffee shop kapag medyo mura siya.
Ano, gusto niyo, ano ba, B G C?
Order na kami. At libre na ni Japeth. I, I like the music. Puro siya sopa. Kaya pala.
Ano ba, dyan ba kayo nag-away? Talaga?
Guys, ang ganda dito kasi puro siya sopa. Tapos malaki din siya. Oh, taray naman.
Nandun, no?
Saan ba? 감사합니다.
Kamida. So this is the
Ay.
Masarap yan.
hazelnut and then cafe latte.
Mabango. Cafe latte. Ay, siya.
Americano, Americano. Wow.
Diretso yan.
Diretso na yan ay.
Ay, no, no. Ganun, oh. Ah, ganun ka. O kaya ganito. Ganun ka. Oh.
Ah, dali, dali, dali.
Ikaw na. Ang bango, may gulaman.
Tumabi pa siya sa nanay ko.
Update check. Maritesan.
Dati tumabi.
<laughs> Nag-aral.
Kala ko ba mag-aaral kayo ngayon pala yung
Ano yung <laughs> gigisingin ako?
Japeth fell in love. <laughs> Si Japeth pala yung nagalit.
Pumupunta.
And now they are happy together.
Happy together!
Napakahirap kaya ano nangyari dyan.
Wow.
Bakit, bakit?
Bago ako natuto ulit na naman.
Natuto. Tapos may, may, may darating na naman, masasaktan na naman yan.
Bakit, bakit?
Hindi.
Bakit, bakit?
Hindi na ano. Na, natuto na ako mag ano, limitasyon.
Bakit? Nagkaroon ng ano? May third party ba?
Pero third party bigla.
Hindi kasi ako parang sa kaibigan sobra akong dedicated. Tapos gusto ko sabay kami mag-grow, ganito, ganyan. Oras na ano, nasa library kayong lahat.
Mm-mm.
Oo, tapos may oras na ano, ang tawag dito. Pag alis mo, kailangan malinis yung bed. May mga minus points kapag ano.
Lahat. Ko- Hours work.
Hindi, maglilinis ka ng ano. Maglilinis, ikaw mag, oh, C R.
C R, ganun. Magdadamo ka dun sa harapan ng ano. Ganun sa amin. Ito mayaman to dun.
Mag-iigi.
Laging late gumising.
Hindi ah. Nadediretso.
Magugulat ka na lang sa box namin. May mga love letter. three hours, two hours.
Ito na po yung update natin dito. Nagtatawagan na po ang O F W. <laughs>
Nasa coffee shop kami nag-aaral. Pwede dito mag-aral kahit, mag, kahit gaano katagal yung oras. Kami lang tao dito. Nirentahan, charot. Hindi na. <laughs> Hindi, nag-aaral ako. Wag ka naman. Hi guys, we're going home. Ito lang ang coffee.
We're going now to the restaurant kasi it's already six thirty and wala na nga kaming aabutang pagkain dun sa cafeteria kasi may oras lang siya every five thirty ganon. eight, twelve, and then five, five pala, hindi five thirty. So, ayan, kasama ko sila. Andun na sila.
Sana may maabutan pa kami kasi kakain kami daw ng kamjatang. Ang ganda niya. Kita niyo ba? Ang lamig ah. I-check ko, i-check ko muna yung price. Ayaw niyo na haejangguk? Kamjatang? Kamjatang ito. Ah, oo nga. So, dito na kami kakain. Ito yung menu nila. Haejangguk.
Sign.
eleven thousand. Medyo pricey, pero okay lang.
Kasi ginagamit niya.
Ito yung siya.
Kaso ang tanong ko nga ho, pinakita niyo niya ho ba sa inyo yung floor?
So, usually ganito yung design ng mga Korean restaurant. And hindi ganun kagandahan, pero alam nyo, yung, yung napansin ko sa mga Koreans, talagang pinupuntahan nila kapag masarap, kahit simple lang yung restaurant, talagang binabalik-balikan nila. Unlike sa atin.
Walang ilalagay sa second floor?
Wait lang.
Kasi hindi niyo nga ho ipapakita yung file ngayon.
Yay! Andito na yon.
Sana yung last kasi siya yung lalaki. Ay, wala pala akong ano, kutsara dito. Ay, kutsara.
Hindi ho. Dapat ho, nung pinagawa natin, sinabi na natin kung ilan yung kwarto sa gobyerno, saka pa lang ulit natin ipapasa.
Kamsahamnida. Wala pa yung sa kanya. Yay! Complete na. So guys, ito yung haejangguk. Ayan.
Kaso, yung ginawa niya, walang design.
Or
Ako na.
someone is...
Itlog?
Na ano ako dyan eh.
Ano po, kakain na po siya ng tuwalya.
Wow!
Eh? Okay lang yan.
Maselan ka pala sa pagkain.
Hindi, dito lang natatakot sa itsura niya. Kumakain ako ng kanin ko lang din.
Hindi, pag itsura lang, okay lang. Balot nga, tingnan mo itsura, nakakatakot.
Alam mo, ng balot ng May ang sarap nito.
Sobrang lamig. Kaya ang sabi ko sa'yo, patikim ako, tapos inumin mo. Ang lamig. Mm, na.